Hello guys! Good morning! Nandito naman sa ating Quincy naman kaya, alis naman kaya dyan. Nandito na naman tayo sa every 2 or 3 days routine. 2 or 3 days routine kasi CS tayo mga madi. Kailangan natin magpahinga. Huwag natin sagarin yung sarili, baka dugo-dugo din naman. Ganyan kasi ako pag nasobrahan mag-exercise. Dinudugo-dugo ako. Dati, araw-araw ako nag-exercise. Kaya nung dinugo-dugo ako, every 2 or 3 days. Kasi sabi nila, sabi ni coach, ano nakalimutan ko yung pangalan niya, wag daw pilitin at saka wag ko masyadong, nandiyan na yung anak kong magulo, nandiyan na siya. May balak bata magkalabaw-kalabaw sa akin. Nandiyan siya. Di ka pwede magkalabaw, mahulog ka. Hi! Si hi ka pa, hi ka ba? Hi, hi! Hi, hi, man daw ko siya. Para akong timang dyan, no? Nasipit yan siya, nasipit. Kasi bawal daw siya, bawal daw natin kuwan. Tawag niyan, persahin mag-exercise. Yung bata sa tabi ko, may plano yan siya. Yan, sasakay na naman siya ulit. Hop, natamaan siya. <laughs> Ganyan kami araw-araw yung pagbawat mag-exercise ako dati, maliit pa siya. Ganyan ang ginagawa namin. Kaya so yung time na naman ngayon, yung time naman nun, yung nag-exercise, siguro nag-start ako 8 months or 4 months. 8 months or 6 months siya, nag-exercise ako nun. Yung natigil ako, 4 months na, siguro mga 5 months na ako, o not sure ha, 5 o 6 months na akong tumigil kaka-exercise. Kasi hate, nag-bleeding ako. Sobra, ang lakas ng dugo ko. Kaya, yun, tumigil ako. Naipaisip-isip ni auntie nyo na baka ikakamatay ko yung pagyugyug ko. Kasi nag-start ako mag-exercise. Nung maliit pa siya noon, tinry ko. Tapos nagkonsulta ako sa coach kung bakit. Bawat namimersa ako, dinudugo ako. Eh, sabi ng coach naman, alam ko naman na hindi pa siya magaling sa loob. Sa labas pa lang siya magaling. Pero pinipilit ko kasi nga sobrang laki na ang tiyan ko. Kahit lumabas na siya. Oh, sobrang laki. Buti na nga ngayon, lumiit-liit siya. Siguro nakikita niyo naman sa mga previous video natin kung ano siya kalaki. Umiyak siya kasi gusto niyang sumakay kay mama niya.
Yan kasi, yan o, tulad niyan, 3 days. Tulad niyan, 1 week. 1 week ata ako hindi naka-exercise kasi nga, dinugo ako na naman, mga madi. Kaya, parang nahihirapan pa ako. Kasi ako naman, halimbawa, pag nag-exercise ako ngayon, pag nag-bleeding ako, yung malakas na bleeding siya, tumitigil ako. Pero hindi ko tinitigilan yung pagyug-yug-yug yung katawan katulad niyan. Yan kasi, katulad dito. Kasi ito, hindi naman siya masyadong kwadro sa tiyan. Hindi siya masyadong nagpo-force sa tiyan. Hindi tulad yung mga jumping-jumping. Yun daw, pag nagtalon-talon ka daw. Si magulo mo bata oh. Kaya siya lang daw kuno ang harap sa camera. Yun kasi daw, pag halimbawa, pag nag-jump-jump ka daw, pag tumalon-talon ka, doon yung, di ba ang tahi natin, ang tahi ko pala is hindi siya bikini style. Kaya napapersa daw siya. Napapersa siya, kaya sabi ng coach na kinukonsultahan ko na eh, sa TikTok lang naman. Sa TikTok lang naman. Doon lang naman ako nagtatanong kung ano ang dapat yung gawin nga sa aking pag-bleeding kasi sila ang expert kung paano mag-exercise. Aray, aray. Sinabihan naman ako na dapat hindi daw ibawas ko sa exercise ko yung pasensya na kasi hindi ako masyadong magaling sa Tagalog. Ibawas ko daw yung masyadong mabibigat, iwas sa pagtalon-talon. Tapos ang pagkuwan lang daw yung mga ganun, yung pagyugyog na hindi, yung mga plank, ay, tawag niyan, yung mga ganyan-ganyan lang oh. Pero wag masyadong pagkayugyog. Hindi ko maintindihan. Hindi ko ma-explain kung paano yung pagkasabi sa akin kaya basta kung ano lang yung nakikita nyong ginagawa ko dyan, yun lang din ang sabing pwede sa akin. Pero sabi nila kung ma-maintain ko daw ang ganyan, tapos pag hindi na ako dinudugo, pwede ko daw siya tawag yan, pwede daw ako mag-apply ng iba na namang step. Tulad ganito, ganito. Ganito ang pinakamasakit para sa akin, no? Yan pinakamasakit na exercise. Pero effective daw siya. Sa akin daw na part, hindi ako madaling magpa kuha ng tawag yan, hindi ko ma-explain ng maayos. Sa akin na part, hindi ako mabilis magpa kuha ng taba sa tiyan kasi daw nga baka mapunit daw yung tahi natin sa loob, kaya huwag natin ipersahin. Pasensya na kung minsan-minsan Basta ganun. <laughs> Basta hindi ko ma-explain. Basta ganun lang yun. Salamat po guys sa mga panonood pala. Sana hindi kayo magsawang manood sa akin. Kaya na siya. Pero mabilis makwanto dito sa tiyan na to. Mabilis siya parang sasakit.